Magandang hapon, Master.
Hello, tay. Magandang hapon sa'yo. Ah, di, di, diyan ka muna. Anong, ano nangyari ba kay tatay?
Ayan. Teka, sama-sama.
Ay, dito kayo.
Tara, tara!
Mga ka-three M, ah, dalawang beses na sina M R I si tatay. Parang siguro inisip nyo, hindi pa rin, wala pa rin nangyari. Ang M R I para lang malaman kung anong sakit nyo. Hindi yan nakakapag-adjust. Hindi yan nakakapag-ayos. Titignan lang kung paano or kung paano nasira.
Hmm.
Yun ang silbi ng M R I. Ang M R I naman, ang pinakamahalaga sa M R I, detalyado na yan. Medyo mahal nga lang pero detalyado na yan. Hindi katulad pag x-ray lang pinagawa mo sa lumbar. Kulang ang ano ron. Ito naman sa tuhod nyo, itong kaliwa nyo, medyo hindi na maganda yung kabila.
Opo. Ah.
Kung mapapansin nyo, di ba ang ganda ng ano niya?
Opo.
Ito, tignan mo. Ito, malaki. Ito, tignan mo, nag-abot. Yan naman ang ano. Twisted yan. Ang naging asa na yung impression ng ano. Okay, sa tuhod to, grade one osteoarthritis. Normal lang yan. Degenerative osteoarthritis, degenerative change. Pag umiidad tayo, normal lang yan. Bakit kailan pa kayo hindi nakakatayo?
Nung kuwan, nung huling natumba ako, pumunta sa kama 'to, eh.
Ayan po yung x-ray din.
Medyo nakakatayo pa ako. Ngayon nung matumba ulit ako nung kuwan, nung November sixteen, wala na, wala talagang
Mm. Mm. Alin ang masakit sa inyo? Tuhod?
Ito, ito.
Balakang?
Mm. Ito ay hindi ko na halos maiangat.
Nanginginig na.
Oo, nanginginig na.
Sa impact ng ano yun? Ng impact ng tama ng balakang.
Sa C R din, ah, <laughs> nasasadlak na.
Nadudulas pa rin.
Lumbar spondylosis with multi-level disc bulge causing varying degrees of canal narrowing is relatively unchanged, still most prominent L three, L four, L four, L five with compression and crowding of the cauda equina L four, L five as detailed. Synovial cyst along the along both of L four, L five facet joint. Other findings as detailed. Ayun na yun. Ngayon, ito, sa dami nung tama nung ano, balakang nyo, tapos meron pa kayong synovial cyst, nakaka-apekto rin kasi yan, lalo kung tumama, ayan, katulad yan, tumama sa facet joint. Ang facet joint kasi, kailangan yan, maibalik siya sa pare-parehas na. Yung naririnig yung tumutunog yun sa facet joint yun.
Opo, opo.
Yan, para hindi para hindi magkanda ipit-ipit yung mga spinal nerve natin sa gilid. Ito yung mga spinal nerve. Oh. Alin, alin ang facet joint? Ayan ang mga facet joint. Ito ang mga facet joint. Dito sa anatomy, ito ang facet joint. Oh. Kung makikita nyo, ayan oh. Ito yung yung baga, taas ang ano yung view niyan. Ayan, ayan ang mga facet joint.
Opo.
Ayan. Pag nakatayo naman, so, ano, ah, uh, yung ganyan, lateral view, hindi mo makikita yung facet joint kasi ayan oh. Yan, nandyan. Ngayon sa'yo, may tumubong cyst dyan sa'yo, synovial cyst. Sa tugmang-tugma ron sa may ano, based dun sa ano ah. Ngayon, pag may tumubo dyan, may ipit siya, magkakaroon ng inflammation, magkakaroon ng pamamaga o yung impingement. Yun ang magpapahina ng balakang nyo, kaya ngayon parang magraradiate pa yan sa paa nyo.
Mm.
Isa rin yun, makakatulong yung mga, yung saldak nyo, slide nyo, mas mabilis siyang puputok. Pag pumutok yan, siyempre, totoo na yun sa mga ano, sa mga ibang pyesa ng ano nyo, katawan nyo.
Hindi na ako makatayo, wala na, nawala na ako ng balanse na.
Ilan taon na ba kayo ngayon, tay?
Magsi-seventy-two na ako.
Magsi seventy-two.
Sa August.
Bakit walang x-ray yung balakang nyo?
Ay, yan lang po ang ni-request ng M R I.
Yun lang po yung ni-request po, opo, yung opo, tsaka po yung ang in-X-ray lang po yung tuhod.
Ito na, M R I na yun. Eh. Okay. Sige, okay na yan. Nakita naman na natin yung M R I nyo.
Ano yan? Basta mo. Video mo dito.
Hindi ka nanginginig si tatay.
Nanginginig na tuhod ko. Ah, pakitanggal mo yung sandals ko.
Okay. Kaya angat nyo nga tayo. Nanginginig oh. Oh, sa kabila. Okay, sige. Tanggalin mo muna to. Diyan lang.
Hindi po.
Huwag na yan. Okay na. Sige, sige na. Tay, ito tay, therapy kayo nito tay, ha? Hindi kaya ng isang bigay ito. Okay, relax lang. Pero kada therapy nyo, mas makaka-experience siya ng mga mawawala. Unti-unti mararamdaman niya yung mga masakit sa balakang niya, sa tuhod niya. Yan, ma-experience niya na yan. Kada three to four days, bawat ano nyo, bawat, bawat treatment nyo, makakaramdam kayo ng changes dyan.
Shoot po tayo. Okay, laglag niyo yung katawan niyo tayo. Laglag niyo lang. Sige, huwag kayong matakot. Sige, yan, yan. Sige, bigyan niyo lang. Yan, sige, laglag niyo lang. Huwag kayong matakot. Sige, laglag niyo lang. Sige. Sige, laglag niyo lang. Huwag kayong matakot. Mm. Okay, higang patagilid. Angat mo yung paa niyo ron.
Hindi ako makita eh.
Sige. Masakit pag ano?
Wala po.
Okay. Sige, tagilid kayo tayo. Kurot-kurot na. Okay, relax lang.
Sawa.
Ilan taon na ba si tatay nagkaganito ulit?
Two years na no. Three years na po siguro.
Three years na?
Two or three. Or two or three.
Sabi lang sa'yo.
Mga two years mahigit po.
Bawal na kasi siyang maano, bawal na kasi siyang madulas talaga. Kung sakali mang makarecover si tatay, mas safe na kayong nakaganito tay.
Mm. Mhm.
I- i-reserve nyo na lang yung pagtayo nyo sa pag-ihi, kakain.
Mhm.
Pero pag magmumall kayo, hindi na rin. Kasi hindi na natin maibabalik yung mga height ng disc nyo na pumutok sa mga impact na nangyari sa inyo.
Mhm.
Kaya yung tayo nyo, i-reserve nyo na lang yan sa ano, sa pag-C R, or lilipat kayo ng kama, kakain. Huwag nyo nang pagurin yung sarili nyo kasi seventy-two years old na kayo eh.
Mhm.
Medyo marupok na talaga yung ano. Straight mo to tayo.
Nanginginig ang paa niya.
Sige, mamaya mawawala yung nginig na yan. Oo, relax mo lang, huwag mo lalabanan. Okay, ihaya kayo. Relax lang.
Sumasakit ba itong kanan yung tuhod? Opo. Okay, dapa kayo tay.
Kaya mo tumakbo.
Hindi, hindi. Kami na tay. Pag ano, itukod nyo muna yung ano nyo. Kamay nyo pag ano. Yan. Yan, o sige.
Tay, okay lang pakiramdam mo ba?
Okay lang.
Baka ma-high blood ka.
Dapa kayo.
Hindi niya kaya, oh.
Right, ano yung kamay niya? Sige. Shoot mo yung mukha mo niyan tay. Yan, shoot mo. Angat pa kayo konti tay. Yan. Yan. Okay lang ba kayo dyan tay? Hindi kayo nahihilo?
Okay lang.
Okay. Pag ganito naman ang ano, huwag lang siya masasaktan ng ano, hindi yan ma-high blood. Pag may movement.
Mm.
Mas nakaka-high blood yung nakatahimik.
Opo.
Yung kinakabahan. Kinakabahan ba kayo tayo? Hindi naman.
Hindi naman po.
Okay. Napuntahan nyo ba kanina yan, ano? Libingan?
Yes po.
Okay.
Um, wala pa ka akong resulta.
<laughs> Hindi, hindi ko. Hanggat hindi nyo ako nakikita sa personal, wag na wag kayo magbayad.
Mm.
Tandaan niya, mga three M. Yung mga yan, scam yan. Ginagamit ang pangalan ko dyan, ginagamit yung itsura ko, yung Facebook ko, ginagamit nila. Nireport ko na yan sa N B I.
Mm.
Kasi, siyempre, baka maraming pang maka, makulimbat yung kamote na yan. Ayaw lumaban ng patas.
Napupuyat na akong kapapanood sa inyo.
Ayan, si tatay, alam niya ang gagawin pagka, no.
Ikaw lang ang pinapanood ko niyan sa YouTube eh.
Tihaya kayo. Alam niyang, alam niya yung mga binibilin ko ron.
Mm.
Sige, dahan-dahan lang. Sige, diyan ka muna, higa ka muna. Yan.
Kaya niyo po taas yung balakang niyo, hindi?
Kaya yan, malakas yan si tatay.
Okey po, baba.
Sige, relax lang muna. Inhale, exhale muna. Okay naman kayo, hindi kayo nahihilo.
Hindi po.
Okay. Okay. Inhale. Exhale. Yan, thank you. Diyan lang muna kayo. Huwag kayong mabangon ha.
Yan, okey po.
Yan yung ano. Yung sa paa nyo. Tapos kung kaya nyo ng ano, yung gabay na apat.
Walker.
Meron po siyang gano'n.
Kumpleto nga may may saklay ako, may walker ako, <laughs> may
May saklay pa yan, may walker.
Mm, sige. Yun ang kumaga, nag
Dati po kasi medyo magaan pa siya eh. Ngayon po natatangay na niya yung walker. Patihaya po yung bagsak niya pag bumabagsak siya.
bumibigat na si tatay.
Opo.
Eh, kailangan magbawas-bawas kayo sa kanin, tay.
Tas umaano po yung
Tapos, mag-jacket kayo madalas kung mag-aano kayo. Kahit ano lang eh, kahit sarili nyo lang. Maglaro kayo sa sarili nyo ano, wheelchair oh.
Hmm.
Para pawis-pawisan kayo. Mag-jacket kayo yung parang ano, magugulat kayo, mga mababawasan niya mga yan.
Hmm.
Pag, sum- pag bumibigat din kasi tayo tapos humihina yung katawan natin, siyempre anong kalalabasan ano, hindi mo kaya yung sarili mo.
Hmm, bibigat.
Bibigat ka eh. Muro na siya, mas marami ulam. Mas maganda ulam nyo yung mga gulay-gulay, mga isda na tinambog-tambog lang.
Yan nga po ang gusto kong ulam, eh, ayaw ko ng karne. Karne man sabaw lang.
Yan. Okay yun.
Yun lang.
Tama yan.
Mga isda gusto ko.
Isa. O, sipa nyo. Ge.
Sipa mo.
Ge. Kabila. O, kabila. Yan, sige. Okay. Makokontrol nyo na yan. Habang tumatagal, itong nginig na to mawawala yan kasi yung compression dun. Pag nawala yung compression dun, mawawala yung nginig na yan. Sige, relax mo lang. Lambutan mo lang. Sige. Sige, lambutan mo lang. Sige, yan, lambutan lang. Hmm. Makokontrol nyo na yung nginig na yan. Okay. Diyan lang kayo, ako magtatayo sa inyo. Ganito ang magtayo niyan. Oh. Mabilis pa sa alas kwatro. Yan, dyan lang kayo.
Bawasan niyo si tatay ng kanin. Painumin niyo siya ng lemon water.
Opo.
Wala, hindi naman kayo acidic, tay.
Hindi po.
Hindi naman po siya.
Lemon water. Para ito.
Matanggal.
Yun ang gawin yung parang ano, pakuluan niyo yung lemon na may, yung lemon lang, na may balat pa.
Opo.
Iwain nyo ng maligamgam, yun ang painom mo kay tatay.
Hiwain lang po into two.
Tingnan mo. Mas magiging ano siya. Hindi naman kayo, wala naman kayong acidic eh.
Wala. Kulang nga po siya sa alat eh, nung nagpa-laboratory po siya. Parang yung katawan niya kulang sa alat.
Eh di, walang problema sa alat, hindi magano siya. Pero huwag siya magpapak ng asin ha.
Ay, hindi. <laughs> Ayaw nga niya ng ganun.
Tay, sa Friday, balik kayo rito. Hindi to kaya ng isang ano eh.
Next Friday po.
Oo, next Friday. Sa susunod niyan, three to four days, mas makakaramdam na ng kaginhawaan yan.
Mm.
Kaya niya na yung mga ano, maggabay-gabay.
Opo po.
Okay. Ano kayo? Sige tayo. I-atras yung isang paa nyo. Yan. Okay, straight lang. O, hakbang to. Sampa, hakbang, sampa. Yan. O, sige. Ah, hakbang isang paa. Hakbang. Sige. Op, op, op. Huwag mo sumobra. Baba mo lang, baba mo lang. Yan. May gagawin pa ako, Roy. Alalayan mo ko dyan sa harap. Tay, straight mo lang. Yan. Yun. Okay. Tignan natin kung may walker ka na kung sakali. Oy, usog mo muna yan, oh. Usog mo muna yan. Alisin mo muna yan. Sige. Hakbang. Kahit alin dyan, hakbang. Sige, hakbang. Sige, hakbang. Sige, hakbang. Hakbang. Okay. Hakbang kanan pa ganun. Oh, kanan. Sige. Oh, buwelta. Oh, sige. Tuturo ko kayo maging malakas ang balakang nyo. Sige. Sige. Tama, hindi ko yan sobrang binubuhat. Kaya niya na yan. Unti-unti. Hakbang. Kabila. Hmm. Okay. Okay. O, pag napagod, upo. Stay lang kayong ganyan. Tapos, Roy, atras mo yan, oh. Pagka, ano, upo lang kayo. Palalakasin nyo itong itong mga ano nyo. Stop mo yan, oh. Huwag kayo, huwag nyo bibiglay ng pag-upo nyo, ha. Tukod nyo yung kamay nyo. Tukod nyo. Tukod nyo. Sige. Yan. Lalakas na yung ano nyo. Tapos, pag nandiyan kayo sa wheelchair, pag nandiyan kayo sa wheelchair, oh.
Okay, sipa nyo. Yan. Kabila. Kabila. Yan. Mm. Sige. Oo. Ganun. Angat kayo. Angat. Sige. Yan. Kabila. Yan. Mm. Mm. Tapos, ma'am, i-ano nyo siya, i-massage nyo siya sa mga muscle-muscle niya. Unti-unti na mawawala yung nginig niyan. Sige, hang mo. Yan. Humihina na yung nginig, hindi ka to. Makokontrol mo na yan, try. three to four days, mas maalwan pa yan. Ha? Friday, balik kayo rito. Karatihin ko kayo ulit.